Kamusta mga kaswerte? Narito na naman po ako si Ate Mai, maghatid na naman po sa inyo ng ilang tips na pwede nyo pong gawing pampaswerte ngayong darating po na bagong taon. Alam ko po ang lahat sa tuwing sasapit po ang bagong taon ay naghahanda po talaga ng barya. Normally, lahat po talaga ay ginagawa ito kasi alam naman natin ang ibig sabihin nito ay nag-a-attract po tayo ng kaperahan. Kaya po tayo naglalagay nito or naghahanda nito tuwing sasapit po ang new moon. So ito ituturo ko sa inyo ay may idadagdag lang po ako na konti. Ano? At ano po ba itong aking idadagdag nito? So unang-una, maghanda muna kayo ng isang babasagin na tasa. Ano? So make it sure na ito ay babasagin at maghahanda din kayo ng mga barya. So kung ilan po yung barya na ilalagay nyo, mas marami, mas maganda. Kasi kung gusto nating mas maka-attract ng maraming swerte, kailangan marami ding barya ang ating ilalagay. At ang gagawin po natin to, normally, ilalagay po natin yan dito sa ating cup. Ayan, nakikita nyo ano, lahat ito ilalagay ko ito dito. Ayan. At hindi lang po ito yung inihanda ko. Ano, upang maka-attract din po ako ng swerte, naghanda din po ako ng magnet. So kung meron kayong magnet diyan, anyway, mabibili nyo po itong magnet na ito diyan sa palengke. Meron po ano, iba't ibang klase po ng shape. Meron po ang magnet. So since ito lang yung magnet ko na nandito ngayon, dahil bibili pa ako bago mag New Year, so ito muna yung ilalagay ko dito. So maglalagay po tayo ng magnet diyan sa inyong mga barya na yan. So kung ilang magnet po ang ilalagay, depende po sa inyo kung ilan po ang gusto nyong ilagay. Bakit po ba tayo maglalagay ng magnet? Kasi ang magnet, di po ba pag nilagay natin ito sa barya, didikit yan. So ibig sabihin nito, upang mas maka-attract po tayo ng maraming kaperahan ngayong darating na 2024, maglagay po tayo ng magnet para didikit sa atin ang swerte. Ano? Didikit ang kaperahan. Mag-i-stay ito ng matagal sa atin ngayong taong 2024. So since nailagay ko na ito mga barya at magnet, ano po ba ang pwede pa nating ilagay dito sa barya? Pwede po tayo maglagay ng mga gemstone. Kung meron po kayong gemstone diyan sa bahay, any kind po ng gemstone, ay pwede nyo pong ilagay yan. Ang gemstone din po ay isa sa ginagamit natin upang maka-attract po tayo ng swerte. Ano? So kung ang lahat ng ito ay pagsasama-samahin natin diyan sa isang lalagyan na may barya, gemstone at magnet, naku, napakaganda po nito. Ano? Powerful po ito. And gusto ko rin ipaalala sa lahat, ano, ito mga pampaswerte na ibinabahagi ko po sa inyo is magsisilbing gabay nyo po. Ano, it doesn't mean na kapag gumawa kayo nito ay hindi na kayo kikilos o gagawa or magtatrabaho. Siyempre, sasamahan po natin to ng sipag at tiyaga. Ano, At i-manifest po natin, ipag-pray po natin everyday, i-claim it po natin, be positive po tayo. Ano, na sa darating na 2024, umpisa pa lang ng buwan, ay makaka-attract po tayo ng maraming swerte, lalo na't kaperahan. Ano, upang matapos natin lahat ng mga problema na ating nararanasan sa buhay na may kinalaman po sa pinansyal. So, saan nyo po ba ilalagay ito? So, mainam po itong i-display diyan sa inyong sala. Ano, sa sala nyo po ito ilalagay. And kung tatanungin nyo po na ito bang mga barya na ito ay inyong gagastusin, wag nyo na pong itong gastusin. Mas maganda nga po na napupunuan nyo po itong lalagyan ng barya. Kung everyday makakapaglagay po kayo ng barya para dumami ng dumami, parang kayo ba ay nag-iipon sa tibyo? Parang ganun, ano? So, hayaan nyo lang po yung barya na yan. And pag sapit po ng December 2024, din saka nyo po pwede itong palitan, ano? At pwede nyo po itong gastusin. So, hayaan nyo po muna iyan buong taon. Kung mas makakaipon pa po kayo na mas maraming barya, mas maganda po iyon. At kung meron kayong mas malaki po na tasa o lalagyan diyan na pwedeng paglagyan ng mga barya, mas maganda po iyon. Ano? Basta hayaan nyo lang po iyan na nandiyan sa inyong sala upang sa ganun ay mas makapagtawag ito, makapag-attract po ng swerte na pumasok sa inyong tahanan. Lalo na ngayong darating na 2024. So ito lang po mga kaswerte ang gusto kong ibahagi sa inyo. I hope naman ay kung gagawin nyo po ito, samahan po natin ng dasal. Ayan, i-claim it po natin kung ano man yung mga hinihiling natin. At pagdating po ng 2024, masipagan pa po natin, ano, magtrabaho tayo na mabuti. At syempre, kailangan ay tiyaga. Yan po ang pinaka-importante, paniniwala at higit sa lahat ay pananalig sa Poong Maykapal. Everyday, magpe-pray po tayo. Maraming salamat mga kaswerte. Happy New Year sa inyong lahat!